Magandang hapon po mga kalapatids. Ayan po yung breeders natin, si Mozzarella at si Mahalay Line. Uh, eighteen days na po ngayon nila ang count ko. Check po natin kung ayan po yung two eggs nila. May nakikita na po akong crack. Baka po kundi mamaya yan or bukas mapisa or mamayang gabi. Ayan po. Pati po tong si Masili and may pasok na high, high milim. Ayan po. Check po natin yung yung itlog. Ayun. Ayan po. Baka kundi rin po mamaya yan bukas. Kasi may may pa-crack na po yung egg nila. Dito po sa may Janssen Cross Morris Cordon. Tingnan po natin. Ayan po. Pero ito po baka sa isang araw pa po yan. Tapos ito pong Janssen Cross, ano, baka ito mam, kundi mamaya or bukas. Ayan po. Meron na po yan, hindi ko na po gagalawin. Medyo may selang po yan. Tsaka dito po. Ayan, si Stitch Milucci. Ito yung Paris, yan po yung pair niya, si Malay Line. Ay Kong Lok T V. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless mga kalapatids.